Yo mga idol. Magandang hapon na naman. Magandang hapon. Nandito sa Idol Kwang Kwang. Oh.
Yo, mga dods, magandang hapon sa inyong lahat.
Oh, nadayo ako sa kanyang spot. Yan mga idol. Standby lang kayo dyan.
Nandito tayo sa spot na malayo-layo.
Oo, standby, standby.
Oh, yan.
Di ba? Ganito lang siya ka.
Samahan nyo na naman kami mga dods sa aming adventure ngayon, ha?
Oh. <laughs>
Pagtiyagaan yung mga video namin kasi hindi naman namin nakita yung isda dito ba, no? Kaya enjoyin lang namin yung aming kahiligan sa pamimingwit na nais naming ibahagi sa inyo, no?
Yan. Tsatsambahan na lang namin. Alright.
Samahan nyo kami. Yan.
Standby mga idol, standby lang. At maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Yan. Standby.
Yan mga dods, nakaset up tayo, no? Eh siyempre, painan muna natin kasi nakakabit pa man to. So yung gamit kong fishing rod, mga dods, ito yung mga rod ko noon na gamit.
Original.
No, kasi masikip man to, hindi pwede dito, mahaba kasi yung binigay sa atin ni Sir Johnny Rose Sabares, no, na fishing rod. Kaya ang gamit natin ngayon mga dods, oh, yung old na fishing rod ko saka yung bamboo rod lang, maiksi lang. Yan. So samahan nyo kami ha.
Ay mga lodi. Oh. O, painan natin ng ano.
Unang hagis.
Painan natin ng linta. O, unang hagis natin. Sana
Dinosaur ka agad. <laughs>
dinosaur kagad. <laughs> Dinosaur kagad. Ah, dinosaur kagad to. Ano kaya kalalim to?
Eh, mababaw lang yun, idol.
Babaw lang.
Taas mo kundi. Para hindi sumagaw ng ganyan. Ito pa yung mga dating tansi na gamit ko nung ano tayo. O, di ba? Saktong-sakto. Oh, mga dods, unang hagis para sa inyo. Tapos, dong. Yun, oh, inagis na. O, dito lang ako sa gilid, oh. Yan. Siyempre, unang hagis yan mga dods. Bahala na dyan. Pasensya na kayo ha, masukal kasi, oh.
Ay mga idol. Tambahan natin to.
Sa supot lang, sa plastic ko lang ilagay mga dods.
Uy! Uy, huli!
Uy, nakahuli si Dodong, oh. Oh.
Huli, idol.
Sabi ko sa'yo, Dong, eh.
Huli, oh.
Meron lang dito, Dong, eh.
Oh. Huli tayo.
Oh, nakahuli na si Dodong kahit paano.
Oh. Huli, kahit pa paano.
Nakahuli na. Ayan. Mga dods, update, update. Eh, mabigat.
Yan.
Uy. Ano nangyari doon? Oy, dahon man ito mga dudes. Oh. Jesus. Kagaling talaga ng bingwit ko. <laughs> Oh, oh, oh. Kita ko sa inyo ha, mga dudes ha. Oh. Lapad ay natanggal. Yun, buti na lang. Dahon mga dudes.
Alright. 1-0 tayo.
Yan, nahuli na rin si Dodong kahit paano mga dudes. Kasi matumal ang kagatan mga dudes. Lutang yung isda. Pero okay lang, importante eh, magkasama na naman kami.
Oo.
<laughs> Yeah?
Oo naman.
Oo.
Mm.
Swerte lang talaga ang pamimingwit mga lods. Talagang gano'n mga lods.
Mga lodi oh. Nakikita nyo ba? Nakikita ko sa inyo.
Dodong, may
Wala.
meron oh, lubog na nga dong eh.
Ito. Wala.
Meron. Tinatakbo na nga.
Mga idol oh.
Ayun mga lods, mag-update ako ulit sa inyo ha.
Oh.
Kasi haba masyado yung video natin, no.
Grabe, ang dami. Daming maliliit.
Ano kaya?
Oh. Oh, tignan pa rin natin. Oh, di ba? Nakikita nyo ba? Lutang. Mahirap manghuli ng isda pagka ganyan na lutang sila. Ibig sabihin walang hangin sa loob kaya umagawan sila. Ayun oh.
Oo.
Dami oh. Nakikita nyo ba mga idol? Ganyan lang kwan namin. Oh. Maliliit pa yan. Maliliit yung mga yan. Yan nasa kwan. Sana may mga malalaki sa ilalim para matsambahan ba. Ay, standby lang, standby.
Jamba.
Yan mga idol. Yan mga idol. Oh, nakita niyo ba si Kuya Blas? <laughs> Ayun si Kuya Blas. <laughs> Yan. Mag-ending na tayo. Yan, mga 5:30 na ng hapon na naman. So, nagka-problema pa. Hindi natin na-video yung mga ibang huli dahil tagdan, ayaw ma-open ng cellphone. Yan, dahil nalaglag nga. Yan mga idol. Yan, kami mag-exit na.
You! Adventure.
So, dahil hindi nagkaroon ng problema kanina, ayaw mag-open ng ating cellphone.
Gabi na.
So, yung video lang is matitipid. Okay. Pero, ayan ang aking huli, oh.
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 Ito kay Kwang Kwang oh.
Oh, oh, yun sa idol ko.
Oh, yan, oy!
Oh, ayun, nakikita nyo ba? Oh.
Let's go!
Oh, yan, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Yan. Kaya lang, masaya sana, mga idol. Saya, saya namin, totoo. Pero, May konting stress lang. Nawawala yung susi ng motor. Yan. So, yan padadaanan namin. Wala pa yung motor dyan. Nasa palayan kami ngayon. Yan. Yan. So, dadiretso natin yan. Okay. Yan mga idol.
Tayo daw.
Ha?
Parang napalayo tayo.
Oh, naligaw na yata kami. Yan, naligaw na naman kami mga idol. Yan. Ito kasi side. Yan, siya ang waste natin dito ngayon. Naligaw na naman. Ay, hapon na. So, buti na lang wala pang tawag <laughs> si Commander ngayon. Wala pang tawag. Pero talagang kinakabahan na ako. Dahil wala yung susi. Ay, ingat, ingat. Mga idol, ingat, ingat. God bless. Yan mga idol. Pasensya na at hindi ko kayo naisama sa lahat ng mga nahuli natin. Nagkaroon tayo ng problema, ayaw mag-video ng cellphone natin kanina. So gabi na. Gabi na. Ayan, tignan nyo, gabi na. Gabi na. Ayan, kaya ito na lang. Papakita ko sa inyo na lang. Yan, ito sila ngayon mga idol. Yan. Oh, ganyan siya. Alay ko natin. Sila ngayon mga idol. Ito lang siguro may papakita ko na lang para oh. Oh, di ba? Yan sila idol, oh. Kanina, ang ganda. Ewan ko ba, hindi siya nag-video. Hindi nag-video ang ating cellphone dahil siguro masyado ng kwan. Oh. Yan mga lodi. Sayang. Yan, so hanggang kwan na lang tayo. Ito, laki nito, oh. Oh, kanina sana nakita nyo yan kung paano siya tumalon. Yan, hindi na natin na dahil ang tawag doon, yun nga, nagka-problema ang cellphone natin. So, linisan na lang natin para kahit pa paano makuha natin. So, nakakuha naman ako. Ilang piraso to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. 10 piraso, idol. 10 piraso. Yan, sayang yun, sayang. Ganda sana. Kasi kanina, nagtatawanan na kami ni Kuya Blas kanina. Dahil, yun nga, yun pala hindi naka-video. Hindi siya nag-video, actually hindi siya nag-video. Naka-video siya pero hindi pumasok sa memory siguro. So baka full memory na tayo. Yan. Okay. Linisan na lang natin. Para may kuha na, may lagay muna sa ref para ma-preserve ba. Okay, standby na, standby. Ayan, Lodi. Na. Sayang, sayang dahil hindi natin naikuan.
Pero okay lang, next time. Siguro na full memory tayo. Kasi tinignan ko kanina, yun nga. Ayaw magkwan. Na-video ko naman yung pag-exit namin ni Kuya Blas kanina. Na-video. Yung nasa farm pa lang kami. Pero ito hindi na. Hindi ko na na-video. Sayang. Ay lang, standby lang, standby. Linisan lang natin. At salamat sa lahat ng suporta. Yan. Salamat mga idol. Yan, may tilapia, may karpa. Yan, may malaking karpa. Mga idol, oh. Ito, ito, ito. Oh. Oh, yan ang malaki. Oh. Ang laki nito mga idol. Diba? Sayang. Sobrang excited. O kaya sobrang happy. Dahil yun nga, nakakahuli kami. Yung pala, hindi pumapasok sa memory natin yung video. Ay, nako. Kaya ito na lang. Samahan nyo na lang ako maglinis. Yan. Mga karpa ang laman nun. Bihira lang tilapia. Mga karpa. Ano? Marami pang maliliit. Marami pang kwan. Ito mga pang prito na to. Mga good size na to para ba pang prito. Ayan, idol, yan. Yung big size. Ayun, ginabi kami kasi layo ng pinunta namin ni Kuya Blas. Grabe. Layo pero hindi naman sayang. Hindi sayang yung lakad namin doon. Problema nga lang, sayang yung video. Dahil hindi ko na ipakita. Ayan. Okay, idol. Maraming maraming salamat. So, kakanin ko lang to. Linisan ko na lang at kwan.
Yan. Linisan ko na lang at itatabi muna kasi meron pa naman tayong mga dapat ulam. Mga ulam pa, meron pa. Okay. Thank you, thank you. God bless.